Ang question ngayong araw ay, ano ang mga dapat isaalang-alang upang maging mabisa ang komunikasyon? Nakatutulong ang komunikasyon sa iba't ibang aspekto ng pamumuhay ng tao. Sa pamamagitan ng komunikasyon ay naipahahayag ng tao ang kanyang nararamdaman at saloobin. Ang komunikasyon ay nagiging instrumento rin upang magkaroon ng ugnayan ang tao sa kanyang kapwa, malayo man ito o malapit. At higit sa lahat, ang komunikasyon ay nakapagbibigay ng kaalaman at impormasyon. Ang sumusunod ay ang mga dapat isaalang-alang upang maging mabisa ang komunikasyon. Una, ang komunikasyon ay may layunin. Kailangang may tiyak na layunin sa pakikipagkomunikasyon. Una, upang magbigay o kumuha ng impormasyon. Ikalawa, upang manghikayat. Ikatlo, upang makabuo ng opinyon. At pang-apat, upang makapaglibang. Halimbawa, kung nilalayon mong manghikayat, gagamit ka ng mga salitang makakapagkumbinsi sa tao. Ikalawa, ang komunikasyon ay natututuhan. Likas sa tao ang kakayahan sa pakikipagkomunikasyon. Berbal ang tawag sa komunikasyon gamit ang wika. Di-berbal naman kapag ang komunikasyon ay sa pamamagitan ng kilos at galaw. Sa pag-aaral ng wika, inaaral ang mga kasanayan sa pagsulat, pagsasalita, pagbasa, pakikinig, at panonood. Kasama rin dito ang mga tuntunin sa wika at gramatika. Pangatlo, ang komunikasyon ay patuloy na nagaganap. Hindi nahihinto ang komunikasyon dahil likas sa tao ang magpadala at umunawa ng mensahe sa anumang pagkakataon at panahon. Ang pag-unawa na nangyayari ang komunikasyon ng walang patid ay nakatutulong upang mabisa tayong makaunawa ng mga mensahe kahit pa sa mga pagkakataong parang walang nagaganap.
Pang-apat, ang komunikasyon ay isang pakikipag-ugnayan. Anumang gawain ng komunikasyon ay gawain ng pakikipag-ugnayan. Kapag nakikipagtalastasan tayo, may proseso ng pag-unawa. Ang simpleng pakikipag-usap o pagtango sa mga nakakasalubong sa daan ay isang halimbawa na ng pagbuo ng ugnayan sa ibang tao. Sa pag-unawa na pakikipag-ugnayan ang pakikipagkomunikasyon, maisasaalang-alang natin ang mabisang pagpapadala ng mensahe. Panglima, ang mensahe sa isang komunikasyon ay maaaring biglaan o pinaghandaan. Halimbawa ng di inaasahang komunikasyon ay ang pagtatanong sa mga nakakasalubong sa daan at pag-aabot ng pamasahe sa jeep. Ito ay likas na gawain ng ating pakikipagkomunikasyon na natural na lumalabas sa atin. Mayroon ding komunikasyon na pinaghahandaan. Maingat na pinipili ang mga salita upang mabisang maipahayag ang mensahe. Halimbawa, pag-uulat, pagtatalumpati, o pagsulat ng liham. At pang-anim, ang komunikasyon ay may implikasyong etikal o mga tuntunin ng moralidad. Karaniwang nakikilala ang tao sa pamamaraan ng kanyang pakikipagkomunikasyon. Pumipili ang tao ng mga salita o pagkilos sa pakikipagkomunikasyon batay sa kanyang kausap o sa kinabibilangang pangkat. Halimbawa, sa pakikipag-usap sa matatanda, karaniwan ang paggamit ng magagalang na salita.